Matagal ka na bang gumagamit ng Chrome? Alam mo ba na ang inyong search history ay isa sa dahilan kung bakit naka-encounter ka ng lag at pagbagal ng pagloading ng website habang ikaw ay nagsisearch? Sundan mo lang ang videong ito at ituturo ko sa inyo paano i-delete lahat. Buksan mo ang Google Chrome at pindutin mo itong tatlong dot sa taas. Tapos pindutin mo itong history. Then pindutin nyo itong delete browsing data. Dito sa time range, instead of last hour, piliin ninyo ang all time. Make sure na naka-check mark ang browsing history, cookies and site data, cached images and files. Tapos pindutin ang delete data. Tapos pindutin mo lang ang delete. Madidelete na po lahat ng inyong mga search histories. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutan mag-follow at i-share ang video. Maraming salamat po.